You look like an angel, walk like an angel, talk like an angel, but I got wise.
Siguro kaya ko to, hano? Kaibigan ko naman sila.
Diana, tumakbo ka na! Diana! Diana, takbo!
You're the devil in disguise, oh yes you are, devil in disguise. Mm-hmm.
Hala, pasensya ka na. Ito kasi.
Dapat ako. Di okay lang. Nga pala, saan ba dito yung room ng Jason? Kasi ano eh, bago lang ako dito. Ah, doon. Tara. Oo nga pala yung pangalan mo. Diyan na pala.
Pasensya ka na nga pala kanina. Takot kasi ng isa na to eh.
Oo na, sige na. Oo nga pala si James at si Miguel. Tapos ayun si Ellie, nagre-review. Uy, hello. Nice to meet you. Ellie nga pala. Diyan na lang.
Uy, si Ma'am, andyan na.
Students, pang-surrender na po yung phone. Good morning, students. Um, may bago nga pala kayong kaklase. Please stand up and kindly introduce yourself. Good morning, everyone. I'm Diana Romero. I'm seventeen years old. Students, who can answer this question?
Ang galing.
Jada. B A. Correct, Jana. Fun fact lang kay Jana, di niyo ba alam valedictorian yun dati? Class, yun lang for today. Oo nga pala, class, malapit na exam, so may quiz tayo bukas. Galingan niyo, malapit na awarding at mukhang may papalit sa top one natin.
Okay, na-checkan ko na ang highest ay si Jana. And si Ellie ang pangalawa. Congrats to them.
Hmm, tsamba lang yan. Mas magaling pa rin ako kaysa sa kanya. Kakairita talaga tong Jana na to.
Uy, Ellie, tara. Ah, sige. Susunod na lang ako. May ayusin pa ako eh.
Alam mo ikaw, ano na may nababalitaan ko sa'yo? Napakababa ng score mo tapos uuwi ka dito ng ganyan yung suot mo sa akin. Ano ipapakita mo sa akin? Ano na lang idadala ko sa mga pare ko? Na mababa yung score mo? Tignan mo nga yung anak ni Mang Ernie, ang talino. First place. Tapos ikaw, ganyan na lang ba ipapakita mo sa akin? Na ganyan yung ugali mo? Bagsak lahat ng... Napakabastos mong bata ka.
Ano naman sa tongits? Hindi pa ako pwede kumita ng pera.
Uy, tulungan mo nga ako.
Uy, ano na naman? Ano kailangan mo?
Kumidnap at pumatay.
Ano ko, basta mo naman pumasok sa utak mo para maisip mo yan.
Nang dahil sa kanya, pinagalitan ako ni tatay na wala sa akin yung top one.
Ha? Pinagalitan ng tatay mo, parehas talaga may saltik ng tatay mo eh. No? Ay, sige, magkano?
Kahit magkano.
Bill. Ito ba yung babae na yun? Bata, bata ng tsura. Gagawin mo dyan. Huwag mo nga kayo puro mag-usap dyan. Kung may makita man sa atin, yari tayo. Ang bagal-bagal niyo, tuluyan na natin.
Tuluyan mo na. Tulong! Tigilan niyo na ako!
Sigaw ka ng sigaw. Alam mo ba may maririnig sa'yo? Walang makakarinig sa'yo. Tandaan mo yan.
Aray ito! Nga dyan. Laika, bakit mo ginagawa sa akin to? Magkaibigan tayo. Magkaibigan? Inagawan mo nga ako ng pwesto ko? Laika, hindi ganun.
May nabalitaan mo ba yung nangyari kay Jana? Ah, ano nangyari?
Balita ko nakita ko.
Ah,
Buti naman nawala yan. Magiging top one na naman ako panigurado.
Kagaya na rin sa pagwala ni Jana, ay may mga hindi siyang magawang activities. And so, congratulations to our top one team. I just want to congratulate all the others. Even small, hindi naman. Strive and strive until you make it. I'm so proud of you. You did a great job.
Tay, nakakuha ko award.
Ayos na. Pagbutihan mo pa, huwag kang papalamang sa kaklase mo, ha?
Huwag kang mag-alala, Tay. Wala naman na siya. Ay, kapagod. Sino yan? Tigilan mo ako! Johnny, tigilan mo na ako!
Ano bang ingay yun? Natutulog ako.
Tay, pasensya na po. Tatahimik na po ako.
Ayos ka lang ba? Parang hindi ka mapakali doon.
Okay ka lang ba eh? Parang kasi hindi eh.
Oo nga, kanina pa namin napapansin. Simula nung pumasok ka, tingin ka ng tingin sa paligid.
Kung may problema ka, andito lang kami.
Ay nako, nasaan na kaya si Jana Ann?
Oo nga, ilang araw na rin siya nawawala.
Hoy, ayos ka lang ba talaga?
Ha? Oo. Ano ulit sinabi niyo?
Tinatanong kasi ano balita kay Jana. Ilang araw na rin nawawala.
Kawawa naman siya pati magulang niya. Siguradong pagod na yung mga magulang niya kakahanap sa kanya.
Muna ka na akong baka.
Siguro nag-aalala rin si Ellie para kay Jana kasi nagiging kaibigan din sila.
Siguro, pero parang ano, parang takot siya. Sa tingin niyo?
Di naman siguro siya yung... Di naman siguro no. Di naman niya magagawa yun.
Pero hindi ba weird? After mawala ni Jana, nag-manage pa rin si Ellie maging top one?
Uy, ba't natahimik ka dyan?
Ah, wala. Napapaisip lang din ako.
Uy, sila Ellie o pinsan niya. Uy! Ano gagawin natin sa ng babae nun?
Hindi ko din alam sir, puro kasi kalokohan. Pati ako din dami sa kalokohan mo.
Ano gagawin ko? Galit sa akin ang magulang ko.
Inisip mo pa sarili mo, nakapatay na tayo, hindi ka ba nakukonsensya? Kasi kung ako nakukonsensya na ako.
May naisip ako! Ano nangyari na kaya natin siya sa tabi ng kalsada? Tara na nga, ayusin na natin baka makikita pa sa atin dito.
Uwi na ayoko makulong. Manahimik muna tayo, baka madamay pa tayo dyan.
Hindi kaya sir makuha ng tayo.
Ano gagawin natin?
Tara na, baka mahuli pa tayo dito.
Tulungan niyo ko, maawa kayo sa akin. Tulungan niyo ko, tulungan niyo ko.
May napanaginipan ko si Jana ulit.
Uy, ako din. Uy, ako din, pati si Mark. Sabi niya.
Hindi ba nakakatakot yun?
Oo nga, sobrang takot ko kagabi.
Siguro wag na lang natin isipin yun. Panaginip lang yun.
Isang panaginip lang, takot na kayo. Mga duwag talaga kayo.
Di ko makalimutan yung narinig ko kahapon.
Pero narinig natin kung paano nangyari, di ba? Paano kung kailangan natin tulungan si Jana?
Sa tingin mo ba matutulungan natin siya? Eh patay na nga siya. Ano pa ba gagawin natin? Wala na siya.
Ano yun?
Oo nga eh. Ano ba talaga nangyari?
Nakita na lang siya naka...
Matik gawa ni Jana eh.
Paano kaya natin makakausap si Jana?
Ikulan kaya natin. Di ba kanina? Nagpaparamdam na sa atin si Jana.
Di ba nakakatakot yun?
Para naman kay Jada. Tara, magkita tayo mamayang gabi sa bahay namin.
Sige, sige. Mag-ingat kayo sa pag-uwi.
Hihiganti ako, makikita nyo, mapapatay ko din yan.
Jana, alam kong galit ka. Pero sana patawarin mo kami.
Gagawin namin ang lahat para matahimik ang kaluluwa mo. Gagawin namin kung ano ang tama. Alam ko di mo nararamdaman pero kaibigan ka din namin. Pero natakot lang kami. Patawarin mo kami.
Gusto ko lang magkaroon ng totoong kaibigan.
Kailangan muna namin sa ngayon. Pangako, aayusin namin ang lahat.
Eli, pwede ba ba namin makausap? Sure, pwede naman. Ano naman namin sa mo sa bahay? Pero alam mo yung tama. Ha? Hindi ko maintindihan sinasabi ninyo.
Eli, mahal ka namin. Sana alam mo kung bakit namin kailangan magsumbong.
Ha? Hindi ko maintindihan sinasabi ninyo.
Alam mo naman siguro yung nagawa mo, di ba?
So, alam niyo pa pala. Hmm? Akala niyo ba hayaan ko kayong magsumbong? Eli, ano ibig sabihin na ito?
Mas muna ako. Tawagin mo lang pag may kailangan ka.
Sorry ah, mahal ko kayo eh. Pero mas mahal ko sarili ko. Anong gusto niyo gawin ko sa inyo? Parusahan katulad ng ginawa ko kay Jana? O matuluyan na lang? Hoy! Hoy, iniwan niyo ako! Hoy, bitawan mo na ako, Eli! Hoy, si Nika! Taas pa kayo ah! Eli, bitawan mo na ako, hindi ikaw to!
Eli, bitawan mo yan!
Na maging proud sa akin si Papa. Gusto ko na maramdaman sa pagmamahal ng isang magulang. Hindi ko dapat siya papatayin. Hindi ko dapat siya papatayin.
Tagal na pala nawala ni Jana, no?
Oo nga eh. Sana payapa na ang kaluluwa niya.
Oo nga, nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko sa kanya. Sana mapatawad niya ako.
So happy.